Oh, talo, ko Kuya. Continue, continue siya na, continue siya na. Continue siya. Na. Ooh, ikaw, continue siya. Okay. Oh, ikaw na ba? Continuous. Continuous. Continue siya. Continue siya. Okay. Continue siya. Continuous. Nakadakawa na si Kuya. Tagilig, tagilig para ano.

<tokusuk2> Dicoba! Tidak... Ah! <tik2> Gondeng Tidak... Tidak... <tidak>. Okay. Okay. Thank you for watching.